Pero totoo ba? Sabi ni Vitrum, dati ka daw rallyista na naging informant ng parak. Kayong dalawa ni Sir Deo, what the fuck? Adik na informant ng cops. Grabe ang kulit. Pare, you a snitch. Kaya pala kahina-hinala tong magbabalot kasi asset ng pulis. <laughs> Kaya pala umaastang drug lord itong si Gago. Dahil mahuli sa emesa chamba. Pag naka-agord, mala El Chapo. Kasi protektado ng may tsapa. Kaya ba drug bars? Kaya ba drug bars ang kanyang best asset? Dahil mga pulis sa drug war siya ang best asset. Ilan na ba na ikanta mong kapwa mo adik? Tama ka na, Dok. Pag nasa harap ng pulis si Iho, parang lasing na tito, kinakanta niya, bawal na gamot, ang galing kumanta. Yo brother, pwede ka na sa The Voice. Ako Homelander, kung usapan The Voice, pwede ding Sentry pag nila.
The Voice. Alam naman natin lahat yung The Voice, di ba? Tapos Homelander. Pag sinabing The Boys. Yung The Boys series na naman yun. Tapos si Homelander, isa siya sa mga parang anti-hero siya dun eh. Parang, basta parang Superman yung ano niya, malakas siya, lumilipad. Parang siya yung number one na ano dun, na hero, pero may pagka-kontrabida rin siya dun eh. Ganon si Homelander. Ni-reference ni Ruffian na siya yun, no? Okay, isa pa nga.
Tama ka na, Dok. Pag nasa harap ng pulis si Iho, parang lasing na tito, kinakanta niya, bawal na gamot, ang galing kumanta. Yo brother, pwede ka na sa The Voice. Ako Homelander, kung usapan The Voice, pwede ding Sentry pag nila. Di niya alam yun, walang cable sa kanila eh. Walang gago, walang Amazon Prime sa Bataan, tanga. Galing kumanta! Yo brother, pwede ka na sa The Voice. Ako hindi magaling kumanta pero Homelander, kung usapan The Boys, pwede ding Sentry na nilamon ng Void. Ibang klase pagiging hayop, akala mo Zoids, kaya boy! Galingan mong kumanta hanggang yung boses mo mamaos. Alam kong bobo ka dahil binoto mo si Marcos. Ngayon mapapanood nyo na pagkamatay ng adik malanarcos. Ito'y endgame para sa pinalakas ng bato parang sita. Pagka-snap sa'y nawala na pangalan niya, di ko natapos nung gumaga.
Ganda ng delivery ni Ruffian dito. Tuloy-tuloy, sunod-sunod din yung mga suntok. As ano, ganda rin ng sulat, yung pagkakakonstruct niya, no? Konektado yung mula sa magbabalot, sisiw na reference hanggang sa mga naging yung asset ng police. Tuloy-tuloy lang, magkakakonekta lahat eh. Yun, parang sinasabi niya, angle niya rito, snitch niya raw si JD. Ano ba yung huli niya sinabi? Yung pagka-snap. Marami nang gumawa nun or may mga gumawa na nun yung kay Thanos na reference tsaka yung snap niya.